Mga verses ng pag-asa. Kawikaan Kapitulo twenty-four versikulo twenty, para sa masamang tao ay walang hinaharap, ang lampara ng masasama ay papatayin. Alamin na ang karunungan ay tulad sa iyong kaluluwa, kung hahanapin mo ito, magkakaroon ng hinaharap, at ang iyong pag-asa ay hindi mapuputol. Jeremias Kapitulo twenty-nine versikulo onse, para alam ko ang mga plano mayroon akong para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa kapakanan at hindi para sa kasamaan, upang mabigyan ka ng isang hinaharap at isang pag-asa. Si Paul, isang lingkod ng Diyos at isang apostol ni Hesukristo, alang-alang sa pananampalataya ng mga hinirang ng Diyos at kanilang kaalaman sa katotohanan, na naaayon sa kabanalan, sa pag-asang buhay na walang hanggan, na Diyos, na hindi kailanman nagsisinungaling, ipinangako bago magsimula ang edad upang sa makatuwiran ng kanyang biyaya tayo ay maging mga tagapagmana ayon sa pag-asang buhay na walang hanggan. Unang Korinto Kapitulo fifteen versikulo nineteen, kung kay Kristo ay may pag-asa lamang tayo sa buhay na ito, tayo sa lahat ng mga tao ang higit na naaawa. Unang Korinto Kapitulo four versikulo sixteen hanggang eighteen, kaya't hindi kami nawawala ng loob. Kahit na ang aming panlabas na sarili ay nasasayang, ang ating panloob na sarili ay ina-update araw-araw. Para sa magaan na panandaliang pagdurusa na ito ay naghahanda para sa amin ng isang walang hanggang bigat ng kaluwalhatian na higit sa lahat ng paghahambing, dahil hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita ngunit sa mga bagay na hindi nakikita. Para sa mga bagay na nakikita ay pansamantala, ngunit ang mga bagay na hindi nakikita ay magpakailanman. Unang Pedro Kapitulo uno versikulo tres, pagpalain ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Ayon sa kanyang dakilang awa, siya ay naging sanhi upang tayo ay muling maipanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesu Kristo mula sa mga patay, Roma Kapitulo singko versikulo dos hanggang singko. Sa pamamagitan niya nakamit din natin ang pag-akses sa pamamagitan ng pananampalataya sa grasya na kinatatayuan natin, at nagagalak tayo sa pag-asa sa kaluwalhatian ng Diyos. Higit pa rito, natutuwa tayo sa ating mga pagdurusa, nalalaman na ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiis, at ang pagtitiis ay nagbubunga ng pagkatao, at ang ugali ay nagbubunga ng pag-asa, at ang pag-asa ay hindi tayo pinapahiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu na ay ibinigay sa amin. Sapagkat sa pag-asang ito ay naligtas tayo. Ngayon ang pag-asang nakikita ay hindi pag-asa. Para kanino ang umaasa sa nakikita niya? Ngunit kung umaasa tayo sa hindi natin nakikita, hinihintay natin ito ng may pasensya. Roma Kapitulo dose versikulo dose, magalak sa pag-asa, maging matyaga sa kapighatian, maging mapanatili sa pananalangin. Roma Kapitulo fifteen versikulo four, sapagkat ang sinulat man sa mga dating araw ay isinulat para sa pagtuturo sa atin, na sa pamamagitan ng pagtitiis at sa pamamagitan ng pag-aliw ng mga kasulatan ay mangagkaroon tayo ng pag-asa. Taga-Roma Kapitulo fifteen versikulo trese, may ang Diyos ng pag-asa punan sa iyo ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu maaari kang masagana sa pag-asa. A.
Awit Kapitulo twenty-seven versikulo four hanggang five. Isang bagay ang hiniling ko sa Panginoon, iyon ang aking hahanapin, upang ako ay makatahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng mga araw ng aking buhay, upang tumingin sa kagandahan ng Panginoon at upang magtanong sa kanyang templo. Sapagkat itatago niya ako sa kanyang kanlungan sa araw ng kaguluhan, itatago niya ako sa ilalim ng takip ng kanyang tolda, itataas niya ako sa ibabaw ng isang malaking bato. Marcos Kapitulo five versikulo thirty-five hanggang thirty-six. Habang nagsasalita pa siya, nagmula sa bahay ng pinuno ang ilang mga sinabi, ang iyong anak na babae ay patay na. Bakit mo pa guguluhin ang guro? Ngunit nang marinig ang sinabi nila, sinabi ni Jesus sa pinuno ng sinagoga, huwag kang matakot, maniwala ka lang. Bilang twenty-three nineteen Diyos ay hindi tao, na siya ay dapat magsinungaling, o isang anak ng tao, upang baguhin niya ang kanyang isip. Sinabi ba niya, at hindi niya gagawin ito? O nagsalita ba siya, at hindi niya ito tutuparin? Ang Panginoon mong Diyos ay nasa gitna mo, isang makapangyarihang magliligtas. Siya ay magagalit sa iyo ng kagalakan, patatahimikin ka niya ng kanyang pag-ibig, siya ay magagalit sa iyo ng malakas na pag-awit. John thirteen minuto pasado alas four minus fourteen Sinabi sa kanya ni Jesus, ang sinumang uminom ng tubig na ito ay mauuhaw muli, ngunit sinumang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na mauuhaw muli. Ang tubig na ibibigay ko sa kanya ay magiging sa kanya ng isang bukal ng tubig na bumubulusok sa buhay na walang hanggan. Panipi. Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.